Hi guys! I'm fresh today. Ano dito tayo ngayon kasi welcome back to... Welcome back. Ano? Welcome.
Bayad 44.
Papang!
Rico and I are over.
Pang! Papang! Hello! <laughs> Lasing po yung papang natin.
Bakit ka naman naglalasing?
Hala! Hala! Ginoo ko! Chada.
Hindi ka na naman titigasan yan.
Ah! Isimba ko. Yan, nandito na po tayo sa... Ayan, hello! This is Donna. What's your name, madam? Inday Vlog, si Madam from Butuan.
Joy.
Si Ma'am Joy. Elementary ka, Madam?
Yeah, grade 5.
Anong pangalan ng school?
FRC Bayan.
Ah, so school ng mga...
Ha?
Okay, asa di? Ah, sa di?
Ano may kuan kay ang donor sa iyo?
Ah, SFI.
FRC Bayan.
FRC Bayan. Yes. From Butuan. Asa ba sa Butuan?
Baan Country.
Baan? Ah, sa Baan.
In front of Philippines.
Dalawa pala yung
Ah, okay. And of course, si Tita C! Miami in the house! Si Pang, mga unata pa. Mario, hubog na po ka, Mario.
Praise the Lord.
Let's eat. So let's the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these things which are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Let's eat. One, two, ready, go. Happy birthday to you.
Ay, birthday pala ni ano.
Ang pagbabalik man. Happy. <laughs> Ayan sila. Let's eat together. Sige na, go. Sige na. Ang ko sa wala sa tuyo. Ano may tuyo, madam? Kain na. Yeah, let's eat. Mia Mia is here.
Ay, Amanda. Thank you.
Ah! Ay, go. Ah, si Amanda. Super close na sila noon katong dito pa sa mansion. Ingkad na, kaon na daw.
Kain na tayo.
Thank you so much.
Uy, simba ko.
Justin Bieber. Si Justin Bieber. Si Justin Bieber.
Ay, sa ba yung tiyan ko? Huwag mo masyado ipitin kasi. Ah! Baka lumabas yung itlog eh.
Uy, simba ko. Dai, sige na, dai.
Huwag mong pigain. Saan na, uy?
Ato na ba? Ang kauban.
Bonus. Kita mo nagsusuitan kami dito. Pilitin nyo kami kumain. Ayaw ninyo ang kanon!
Tapos sila.
Uy, ito ng animal, oh.
Para dito makita sa kuan. <laughs> Kulingo. Yeah, let's eat. Let's eat. Okay, let's eat. And Amanda, guys. Ayan po sila. Pwede rin mo dali, madam. Oy, butang ra.
Ay, yan eh?
Oo.
Ah, pwede ra.
Amo pa, uy!
Dali din, dali din, ah. Pwede na tayo, anak ka pa
Ah.
Isa.
Antay, let's eat. Mao na itong mga sudan. Sorry kay Maring, atong sudan noko sa intawon. Naatay isda nga dili crispy, kay dili ka crispy.
Lami man siya kay naay ata.
<laughs> Ah, oh, lami ang naiata. Lami ay kung sa kung naiata, jud yung ginahan kung walay ata.
Barawan.
I don't know why. O si term dani madam sa inyo, madam.
Kana nukos lang. Nukos bulingit.
Ano? Mangis ang mo ba? Na di nukis.
Lain tong barawan.
Nay nukis limpyo laga, ay nukis limpyo.
Bulingit na siya. Ang katong barawan mo mo itom. Mo iyang ink.
Ah, tong dagko ma to siya. Ah, ba.
Sigarilyo to.
Oh, katong ano itong mga tag-as pod no. Ay, yeah. Pareho ko. Madam, pareho ko, madam. Yeah. Let's eat, guys. Nandiyan sila. Ah, nag-ulan-ulan na pod, guys. Salamat, Ling. Ulan-ulan na pod kay ting bagyo na karong panahon na. So meron tayong mga ambisyosa ditong friend na tatlo lang po. Ganyan lang po kinakain niya. Pero mamaya po mga alas 10, kumakain po ng dalawang plato na ganito. <laughs> Mga pakitang tao lang din.
Maya na konti, Gar.
<laughs> Charot lang. <laughs> Charot lang siya man. Ayan. Sila, mga bisita.
Kain muna tayo. Mamaya na konti.
Wala na ni Kuyog si Papa Mario Mayamiya.
Oo, wala.
Asa si Ma'am Brenda?
Wala si Mario.
Wala si Mario kay nagkuan. Ay, gibuhat mga langga. Oyong is here.
Kaya, ano, Amanda.
Ah, kain. Sige, wala itong mga pagkaon. Aan pa ni? Aan pa ni? Mao na nawal?
Sige, tagaan ko sila.
Ah. Ayan po sila. Oh.
Amanda, guwapa. Ah.
Hmm? Oh, ayan sila.
Ana. Ana siya, Ana.
Ma'am, ayo.
Para maana. Ha? Sayo ko na gud
Ah, let's eat. Mga on.
Kaon ta pa?
Sige na pa, kay kapoy na. Dara siya. <laughs> Kapoy na tapang. Guts, uy. Tulog, nagnganga. Ha ha ha.
Yur yung madayang gadala sa Gani no. Di ba sila makakaon dus balay kung wala siya rin.
Nay suka ah. Ay suka toyo.
Hoy! Ano na ba?
Ayan sila, kumakain na po sila.
Tawag ka!
Thank you so much.
Koy ka.
Drew Andrew, thank you so much.
Todo Gwen. Abay mo diri Gwen ah.
Pila naman nabot sa karon gani dito duwa man dito.
Udi, hindi ko ba? Isa. Tara ha.
Yeah.
Napag-check
Dan kog laway.
Luis ko.
Piling mo na.
You love ba niya? Ala.
Piling mo pa.
Yeah, after dani, ato na din sa ana-ana.
Di ba, Brenda?
Unsa sa ang gagawin?
Ay naman, yay! Let's eat! Thank you so much, Ate Macy Michelle, for the kare-kare and for our tanghon. Tanghon?
O, Jajay, ikaw na.
Bami, <laughs> gisado, meron tayo dito. At meron tayong pa, hindi natin sinerve kasi pwede ito bukas. Kasi masarap ito pagbahaw. And meron pa tayong pansit. Ang dami po. Thank you so much, Ate Macy Michelle. Meron pang kare-kare na sabaw. Ayan, that's it.
Kay gabian-bian man sa kuan kay sige magtimot.
Di pa ba nagpusit? Bawal mo na siya.
Wala, uy, kuha na na, uy, tinapa. Ay, corned beef, para mo ipakaw sa iya.
O tinapa, bawal sila.
Ang mga was diri dapit ha.
Hindi mo kaon.
<laughs> Ayan na.
Basin lang. O, di ba? Kung ato nagigluto tanan ganin ang buntag, udto.
Ang ansa?
Hi guys.
Dali na.
Dali na.
Britney Manggot.
Ay!
Ang ganda.
Plaster, plaster kay picture ay bonus. Pasildo sa inyo yung taon.
Sige na, go.
Ah, smile mo din.
Ah, smile.
Dapit ka sa braso. Oh. Oh, dito ka dapit pa.
<laughs> Smile.
1, 2, 1, 2, 3.
Kailangan juga pasalamat niya Miss Ate Macy ba ya?
Ala na.
Sige, pagkuha plato. Pagkuha. Okay lang.
Kasi di nanay.
Ate Macy.
Ate Macy.
Macy Mason.
Kare-kare, di ba?
Kare-kare, tanghon, tiil, ikot ko lang, chika-chika na Japan pa rin ito honest.
Carry, carry.
Hindi nga nanay Maring Maisel, isa man.
Macy, Macy.
Nanonood ka.
Ay, ito, dito?
Ay, along.
Ah. Hi, Ate Macy, thank you sa pag-dinner. Sa pag...
Nanonood ka ulit.
Yaya, yaya, yaya.
Tara, sige na.
Pila ka ba? Kanang nadugmok ba Wala.
Ay, tambok ano na.
Kay
Bukog
sa imo pusit.
Ay, ito.
Ikaw na ni ganahan.